Sabi nila. TiraBrigada! TiraBrigada!
TiraBrigada!
Pag-usapan na natin ngayong umaga, partner. Balikan natin itong si Bastos.
Vitaly.
Si Vitaly, o Vitaly, Vitaly
Oh. <laughs> Shubrunski.
um,
Ano ba yan? Brunski. <laughs> Oh.
Ito hong uh, Russian vlogger, si Vitaly Zdorovetskiy.
Mm.
Yan.
Sorodovitsky.
Zdorovetskiy, mga kabrigada, na nambastos nga ho dito sa Pilipinas.
Oh.
Magbigay lang ako ng konting backgrounder, partner.
Mm.
Di ba kanina nabanggit ko sa'yo na college pa lang ako, may nakikita na akong mga videos nito. Kasi mga twenty tens, dyan ho nauso, mga kabrigada, yung mga uh, prank type of content sa social media, sa YouTube.
Mm. Mm.
Kasi di ba panapanahon yan, may panahon na nauso yung mga pagko-cover ng mga kanta, nauso yung uh, mga pranks, tapos nauso yung mga daily vlogs.
Yan.
Itong mga vlogs na ito, yung mga day in a life, ganyan.
Oo.
Pero ito, ang content niya, mm, mm,
Pero yung yung content niya dati, Brigada Gabs, may ano, maraming pranks eh. Merong offensive, merong safe naman.
puro pranks.
Oh.
Correct, partner. Itong tinignan ko yung ano, tinignan ko yung YouTube channel niya. Kasi sa YouTube talaga siya.
Mm.
Sa YouTube meron siyang ten million, uh, ten point two million subscribers.
Dami ah. Oh. Oh.
Kasi nga isa to sa mga ano, sa mga nauna pa talaga na pranksters dyan sa YouTube.
Oh.
Ang una niyang upload, partner, na available online ngayon sa YouTube, ito August, August eleven, twenty eleven pa.
Mm.
So ganito na siya katagal, thirteen years na siya na nang pa-prank sa YouTube, mga kabrigada. So ito, ito nga yung title ng video niya before, eh, Disturbing the Peace Part one.
Oh.
<laughs> So, ganun talaga yung, ganun talaga yung, ganun talaga yung mga types of content niya.
<laughs> Title pa lang.
Yung mga nanggugulo, di ba?
Oo. Mm.
Yung mga offensive na jokes na siguro sa ibang bansa, uubra yan. Pero sa atin kasi hindi pwede.
Oo.
Kasi na-cross niya nga yung line dito sa mga pinaggagawa niya dito sa Pilipinas.
Mm. Kasi yung mga jokes, Brigada Gabs, may ano, specific audience yan eh.
Mm.
Hindi pwedeng yung joke mo dito sa ganitong ah, economic status, educational level, pwede.
Correct. Mm. Mm.
Ka- eh, oh, sa isa.
Patok yan sa isa. Hindi.
Oh, hindi pwede.
Hindi yan patok. Hindi yan for all.
Oo. Yung, yung material mo, eh, dapat binabagay mo doon sa audience mo.
Oh. Correct. Di ba?
Mm.
At yung mga paggagagawain mo, eh siguraduhin mo na tatanggapin yan dun sa lugar na pinaggagawa mo.
Mm. Oo, di ba?
Kasi sabihin na natin na kunyari hindi naman tayo yung audience niya, pero sa atin ginawa eh.
Mm.
Di ba?
Oo.
Panoorin natin, mga kabrigada, itong uh, nag-viral nga ho na bahagi ng kanyang prank vlog.
Yan.
Uh, doon muna sa may B G C, yung mga pinaggagawa niya ho doon sa security guard.
Mm, mm.
Panoorin ho natin, mga kabrigada.
Mada- I'm gonna if you keep walking away. I want to give you money. No? Okay. No. Okay, because you got a COVID mask, you liberal. Go get your vaccine. I was trying to give you money, but all right. Trying to be nicer. You.
No, yes.
Ay, Saltek.
Yes. No? What are you gonna do? Hello.
I'll hold it. Let me hold it.
Hello. Hello.
Let me hold it. Let me hold it.
Hello. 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 Papa, paparazzi, you are best in life on a papa, paparazzi. Papa, paparazzi, papa, paparazzi, you are my queen. Papa.
So yun yung uh, isa.
Di ba nakakainis?
Nakakapikon, di ba?
Oo.
Sa mga nakikinig ho sa radyo, sana ho'y sumilip po kayo sa ating F B Live, ha? So yung ginawa niya ho doon, mga kabrigada, larawan lang natin.
Oo.
Uh, una, meron siyang uh, babae, di ba, na nilapitan, na gusto ba ng pera, eh, tumanggi.
Mm.
So sinabihan niya ng kung ano-anong uh, mga salita. Doon naman sa isang guard, ito ho, mga, mga kabrigada, ho, ayan, di ba?
Yan.
Eh, syempre yung guard, kasi sa B G C, ano yun eh, di ba?
Oo.
Hindi yun basta-basta makakapag-film ka dyan eh, di ba? So sinisita ho siya ng guard, mga kabrigada, tapos dire-diretso siya at kinuha pa niya yung sombrero ng security guard.
Mm. Oo, at saka tumakbo pa paloob.
Tumakbo. Ayan oh, mga kabrigada, di ba?
Oo.
Kitang-kita ho ninyo sa video.
Mm.
At uh, ito yung ginawa niyang pambabastos ho dyan sa isang uh, establishment dyan sa B G C sa Taguig.
Oo.
Ayan, oh, hanggang sa pinapaalis na ho siya ng guard dahil nga sa mga pinagagawa ho niya dyan. Tapos, kinuha niya pa ulit yung uh, sombrero.
Oo.
Ayan, oh, tapos ayan, tinatakpan na ho nung guard dahil nga ayaw niya rin niyang siyempre makita yung kanyang pagmumuka dun sa mga videos.
Mm.
Itong si Vitaly na yan. At uh, is, yung isa pang video partner, puntahan natin.
Oh.
Itong ginawa naman niya kasi parang sumakay siya dun sa isang tricycle. Tapos humarurot ho siya dyan, mga kabrigada. Tapos may, may, may nasagi eh.
Yan, yan.
Ayan, panoorin ho natin, mga kabrigada.
Sorry, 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 sorry. I didn't know you were sorry. So sorry. Oh, don't make a scene. Sorry. Come on. I didn't hit you. What? No. Oh, sorry.
Ito, ga, ga.
What? I didn't, oh, come on. I didn't hit it. I didn't hit his foot. He's lying. Give him money. I didn't hit his foot.
TiraBrigada!
Yun, partner, di ba?
Oh.
Ah, meron siya nasagi. Tapos, pasensya na ho dun sa ano pala, sa mga offensive languages, ha.
Mm.
Pero meron siya nasagi na isang tao, tapos tumama pa sa isang jeepney.
Hindi ba yan accomplished, Brigada Gabs?
Ah?
Pwede naman kasing ano eh, kasabwat yung mga kunwari may ano, may nakagitgitan doon at saka may uh, nasagi doon.
Mm. Kasabwat. Mm. Mm.
Pwede naman kasing ano eh, uh, pwedeng kasabwat, oo.
For the contest setup, parang gano'n, di ba?
Oo. Pero eh, naglikha ng ano eh, ng pag uh, sikip ng trapiko.
Mm. Correct. Traffic. Di ba?
Oo.
Sabihin man natin na, kunyari, pagbigyan natin siya, kunyari, eh, ano yan, parang uh, binayaran, para, oy, kunyari, ano, matama ka.
Oo. Oo.
Kunyari lang ha, kunyari lang.
Oo, oo.
Pero nag-disturb ka pa rin dyan sa normalcy sa area.
Yan.
Nag-cause ka ng traffic, di ba? At syempre, mga kabrigada, ayun nga ho, makikita ho natin yung mga pinaggagawa na itong si Vitaly na nagresulta, mga kabrigada, sa kanya nga hong pagkaka-aresto.
Mm.
TiraBrigada!
Ayon ho sa Bureau of Immigration, mga kabrigada, ayan nga ho, eh, siya ho'y, ayan, pwede ho kayo sumilip sa ating F B Live, ha? Yan, hinuli ho siya, mga kabrigada, dahil nga ho dun sa mga pinaggagawa niya dyan ho sa may Bonifacio Global City sa Taguig.
Mm. Oh, pero yung approach niya, Brigada Gabs, eh, bastos talaga eh.
Hmm.
At saka sarcastic, di ba?
Oo. Oo.
Pakanta-kanta pa nung lumabas.
Oo, kumanta pa ng ano eh.
Oh.
Papa, paparazzi.
Pa, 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 pa. Oh.
Oh. Papa, deport ka na, boy.
Le. <laughs> Pa-deport ka na. <laughs> Eh, ang, ang tanong, ano ba pwedeng ikakaso sa kanya?
Papa. Oo. Ayun na nga eh, di ba?
Oo.
So, hindi pa kasi malinaw, partner, kung ano yung uh, eksaktong uh, kaso sa kanya.
Oo. Di ba doon sa mugshot, may nakalagay doon na kaso?
Hmm. Nag-chat.
Uh, parang und, uh, undesirability.
May nakalagay doon. Yan, undesirability.
Oo. Oo.
Basahin ko ho, mga kabrigada, yung nakalagay ho doon sa kanyang mugshot.
Oo.
Lagay natin, Justin, yung ano, sa mugshots ho niya.
Oo.
Nakalagay ho doon, mga kabrigada, to. Undesirability.
Mm.
So in short, parang ano to, uh, undesirable, uh, hindi naman siya alien eh.
Mm.
Kasi di ba, ano naman siya eh. Uh, kumbaga ba, nakapasok naman siya dito sa bansa nang hindi naman illegal, so hindi siya alien.
Oo.
So undesirability in violation of B I Operations Order number S B M twenty fourteen forty-eight in relations to Commonwealth Act six one three as amended.
Mm.
Yan.
Yon.
Ayun yung nandun sa kanyang mugshot.
Eh, chinek ko, Brigada Gabs, ano bang parusa kapag uh, yung kaso mo ay uh, yung und- undesirability, o, di ba?
Oh. Hmm. Desirability. Hmm.
Yung nabanggit dito, Brigada Gabs, eh, an undesirable alien can face deportation, which is the punishment for violating immigration laws, including criminal activity or engaging in activities that harm the country or its citizens.
Sabi. Mm. Mm. Mm-hmm.
So, deportation lang. Di ba?
Kaya nga eh.
Oo.
So, titignan natin mga kabrigada kung ito ba yung ngayong araw na to?
Mm.
Mapadedeport na rin ba ito?
Oo.
Oo, di ba? Agad-agad na ba yung mapadedeport?
Pero, pero parang nakukulangan ako doon sa deportation.
Hmm. So, parang mas maganda kung ano eh.
Di ba? <laughs>
Ma-hold mo na yan dito mga...
Mga ta- mga apat na taon.
Ito, medyo, medyo, <laughs> ito, hindi, hindi maganda to, pero parang naisip ko, eh, buti <laughs> sana nabugbog sa doon sa, <laughs> sa mga pinagko-content niya.
<laughs> Oh. Hmm. Hmm. Oh, well, syempre hindi naman natin wini-wish, di ba?
<laughs> Oo.
Yung, uh, kumbaga ba, kasamahan sa iba.
Oo.
Pero mabuti na nga lang at hindi to kinuyog. Yun yung point natin dyan eh, di ba?
Oh, yun yun, eh, di ba? Eh, siyempre, na- nag-create ng traffic congestion, di ba?
Hmm.
Eh, nagmamadali yung iba, Brigada Gabs, may trabaho.
Hmm. Hmm.
Oo. Eh, tapos, yung ginawa niyang prank, siya lang naman yung kumikita doon eh. At saka yung mga kasabwat na maaring binayaran, no?
Oo. Kung meron man. Oo, di ba?
<laughs> Oo.
Loko-loko talaga. Uh, ah.
Ah, aside doon, pwede namang, ano eh, next time, pwede nang i-deny yung, yung entry niya sa Pilipinas.
Hmm. Hmm. Correct. Kumbaga ba, blacklisted ka na.
Oo. I-blacklist siya, oo.
Oo. Pero ang tanong dyan, eh, gugustuhin niya pa bang bumalik dito?
Tira! Brigada!
<laughs> Actually, partner, hindi ito yung unang pagkakataon na ano, di ba? Na merong isang vlogger na uh, binan sa isang bansa.
Mm. Mm.
Sa Pilipinas ba, meron na ba? Pero sa ibang bansa, meron mga ganyan eh. Kasi uso talaga yung mga vlogger na puro kalokohan yung pinaggagawa.
Oh, at saka ang target nila, Brigada Gabs, yung mga bansa, syempre, na eh, maraming mga gumagamit ng social media.
Hmm.
Eh, alam mo naman yung Pilipinas.
Hmm.
Ah, pang ilan tayo? Pangatlo?
Oo, di ba?
Oh?
Mga nauna, di ba? Pilipinas, uh, ano pa ba?
Oo.
Indonesia, di ba?
Oo.
Yung mga pinakamaraming social media consumers.
So, y- yun yung pwede mong ano, yung, pwede mong targetin, Brigada Gabs, dun sa mga content mo.
Hmm.
Di ba, eh, may mga ano, eh, may mga content creators, mga kabrigada, na ginagawa nila eh talagang nag-aaral ng Tagalog, di ba?
Hmm. Hmm.
Di ba?
Ayan.
Yung ano, yung Indian nag-aral ng Tagalog para magiging interesting at magkaroon ng mileage at uh, following sa isang bansa.
<laughs> Ayan. Ang tawag natin dyan, di ba, yung Pinoy baiting. Yan, di ba?
Oo.
Na syempre, eh, oy, alam natin, ang daming viewers sa Pilipinas.
Oo. Mm.
Oh, gawa tayo ng video about sa Pilipinas, di ba?
About, oh, di ba? Oo.
Sabihin natin na, uh, why I love the Philippines.
Yan.
Mga ganito, ganyan.
Pwedeng bibisita ng Pilipinas, pwedeng kakain ng pagkain Pilipino, di ba?
Hmm. Yan. Trying Filipino comfort foods.
Oo.
O kaya naman.
Uh, eh, dalawang bagay yun eh. Dalawang bagay yun, Brigada Gabs.
Hmm. Hmm.
Pwedeng yung content mo, yung magugustuhan, nakakatuwa.
Nakakatuwa.
Or yung content mo, pwedeng kaiinisan.
Oh. Correct. Kagaya na to.
Ganun pa rin naman eh. Ipa-follow ka pa rin naman eh.
Oh, o kung hindi ka man magpa-follow, eh, mapapanood mo pa rin yan eh.
Oo. Oo.
O pag pinanood mo, edi syempre, dagdag revenue na naman sa kanya.
Oo, syempre, ganun yun eh.
Diba?
Oo.
Pwede rin kasi ito yun yung estilo nitong si Vitaly Bastos na to.
Oo.
Diba? Na o ito, mampipikon tayo dito.
Oo.
O, eh, ano nangyari ngayon? Eh, syempre, viral siya. O, maraming mapapasearch ngayon sa kanya.
Mm. Oo.
O, di, manonood talaga yun sa kanya.
Oo, magkakapera na naman.
O, di,
Oo. At saka mag-iisip na naman, kailan kaya ako babalik ng Pilipinas?
o, kailan kaya ako mambabastos ulit?
<laughs> Mukhang ano eh, bawing-bawi ako dun.
Parang, uy, na, na, nakulong ako dito, pero ito yung kinita ko.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
O, ito yung revenue ko mula doon sa...
At saka yung pagkakulong niya, eh, another content na naman yun, Brigada Gabs.
Correct, di ba?
Oo.
Why am I arrested in the Philippines? Wow, ganyan, di ba?
<laughs> Oo.
O, o kaya naman eh, prank gone wrong in the Philippines.
Oo. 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 Or pwede na, Uh, it's okay to be arrested in the Philippines kasi deportation <laughs> lang.
Madali lang, di ba? <laughs> Oh.
Tapos mo na yung content mo. Eh, towards the end ka na.
Correct. Hmm.
Halimbawa, uh, ten days yung ano mo, yung schedule mo sa Pilipinas.
Hmm. Hmm.
Doon sa tenth day ka na lang gagawa ng prank mo, di ba?
Ayan, di ba?
Oh, para nasulit mo na yung mga content mo, di ba?
Nasulit mo pa rin, di ba? Uh, o kaya naman, pwede siyang gumawa rin, di ba? Why am I not going back to the Philippines? Ganyan.
Oo.
O why am I banned in the Philippines?
Oo.
O kaya naman, pwede rin siyang gumawa ng apology video.
Oo.
Content na naman yun, kikita na naman.
Oo. Ay, nako.
Ay, nako. Pero sana lang, di ba?
Pinaiikot tayo.
Sana lang panawagan natin doon sa mga vloggers na ganyan, di ba?
Oh.
Eh, ano lang, be sensitive, di ba?
Oo.
Dahil uh, sabi nga natin, uh, yung humor ninyo, hindi yan, hindi yan for all.
Mm.
Kung patok yan sa iba, di ba? Hindi yan patok sa lahat.
Oo. Yon. At saka wala pang batas, Brigada Gabs, na, di ba, na nagpapunish doon sa mga ganitong mga content.
Hmm. Hmm.
Di ba? Kung, kung yung uh, bomb joke eh, isang krimen na sa Pilipinas, yung ganitong mga content so far wala pa.
Hmm. Hmm. Wala pa.
Oo.
Di ba? Un- undesirability pa lang yung nakuha niyang <laughs> uh, kaso dito sa immigration.
Oo. Oo. Eh, siyempre naman, ano eh, at stake naman yung security ng establishment nung uh, binabantayan ng guard, di ba?
Hmm. Oh.
Siyempre, buti hindi siya nabaril doon, eh, bigla, biglang tumakbo, di ba?
Correct, di ba? Eh, siyempre, kung yung guardian, sabi niya, uy, ano to, bakit tumatakbo?
Mm.
Baka may, may banta ito, may dalang kung ano man, di ba?
Mm. Oo.
Ay, nako. Pero yun lang, arestado ho siya mga kabrigada at i-update ho natin kung ano yung susunod na hakbang siya, kung for deportation na ba siya.
Oo.
Ating oras, alas otso kuwarenta y dos ng umaga.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Standout E S four Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And Stunting Now!